Tapos may kilawin pa, oh. <laughs> Eh, paano ba yan? <laughs> Dito sa lalayan.
Maintain weight lang yan, oh.
Madali. Grabe ang laki. Aris lang sa kalam. Uy! No! Puta! Hello mga Lods, dito tayo sa Bards, bagong spot, pero Baseco pa rin. Ayan. Buti, tinulungan tayo ni Idol Ron, no? Tinulungan tayo makapasok dito kasi bawal talaga. Bawal ito mga idol, pero
Yung binigay niya, mas napirapan kami yan.
yun, no? Yan, binigay ni Idol Ron.
Palit ng taxi.
Oh, ayun, no?
<laughs> Mas mahal pa to.
Puro kitang. Grabe, sarap, oh. Ayan.
Inaano ko nga lang minsan, tinutuyo ko na nga lang minsan, at hindi na makain.
Newbie sa reel, tinulungan ni Papa Ervin.
Sabi mo huli, Papa.
Pero ang aga-aga ni Papa Ervin sa ligo, oh. Tangina, ang ganda.
Gas eh.
<laughs> So, ayun.
Grasya.
Di pag-aralan mo yan. Ha, dali? <laughs> Yun, oh. Nakadalawa na. Dito tayo mamayabas tayo dito.
Tayo na. Sila yung bayabas technique.
May tag, uy. Puki kita ay. Ay, hey, ito naman.
Sabi ko nga.
Grabe naman yan. Ano ba yan?
Bayabas.
Magaling to.
Binitawan mo na.
Kaya nga eh.
Oo nga. Wala, pagkat eh.
May pangsabaw na.
Ating piraso.
Ay, sugat mo, dumudugo oh.
Meron tayo magagawa, sugat talaga eh. Pair of bayabas.
Ayan.
So baka huli marami.
Ah.
Laglag ka rin.
Palaglag mo na daw rin kayo.
Ang pakat kaya.
Nahulog na.
Ito ko na lang sir maglaglag oh.
Sabay kayo sa kabila.
Sa ano niya?
Nadulas yung pa ako.
Sa cooler.
Sa cooler. <laughs>
Diyan ko na lang maglaglag oh, sa cooler niya.
Binawian.
Pag wala kasi lalagyan, pag maghapon ka dito, yung isda, pinasana.
Ah, dami talaga yun.
Ay, talaga naman oh. Ako na lang wala. Ano ba yan?
Iro, pare.
Ako na lang ang wala.
Bayabas Dito.
Yun, dali. Oh, what you want din? Nakatari din, Papa. Uy, lo. Siyempre, kayo lang ba?
Hindi kami yung pamaya yung
Eh, Siyempre, nakadali na. Kaya
Malapad na, di ba?
oo, ay puta lunok.
Oh, wala talaga.
Wala pa. Ito pa lang akin, oh. Puta, masasira kasing ka.
Ay, yelo.
Bigay ni Idol Ron, no? Dalawa na kami binigyan, no? Oh! Ganda ng kita yung sabaw. Lagyan natin siyempre sa lagayan. Ayaw niya sa...
Taba na yung mukha.
Oh, ayaw niya kainin, oh. Gusto niya bigas. Ay, bigas kanin.
Kanin.
Kung arena, hindi rin.
Hindi nga, ano.
Yung masa. Ayaw niya ng...
Pwede naman yan ihalo dito. Para lang magkit.
Para lumagkit. <laughs>
Huli na yan.
Dali ka. Dali ka, balbon. Oh, uy, dalawa. <laughs>
Putang gana, bayaw. Yan ang bayabas talaga, oh.
Eh, paano ba yan?
Bayabas na bayabas ka, gara.
<laughs> Paano?
Lumamang pa. Lumamang ka pa.
Lumamang bigla.
Lumamang pa po.
<laughs> Ay, bigla lumamang eh.
Okay, bayabas number 2.
Bayabas, number 2. Andyan sila.
Lipat na ako sa kabilang barge. Hindi ako titigilan ito dalawa.
Nakabayabas, ano? Ayun, no?
Simula na tumabi. Wala na ako nahuli.
Kebal hal.
Nagagis na yan.
Kwais, kwais, tamam. Ano, asan yung sinabi mo kalahating ano ka na sako?
Ay, dadal.
Sangandel mal.
Tingnan mo, dami na.
Bakoko? Shit! Grabe. Oy! Ano yan? Ano yan? Grabe ka naman.
Sampa nga eh.
Nagkukwentuhan pa tayo eh.
Bastos to ah.
<laughs> Ibig sabihin, nandito, no?
Uy! Uy!
Uy!
Uy! Ikaw! Ikaw! Ikaw!
La! Puta!
<laughs> Ikaw!
Puta! Grabe!
Ikaw!
Nakarami na rin ako, Kuya Ed eh.
Sino?
Ako, nakarami na.
Maraming hagis.
Oh, nakarami hagis.
Ikaw!
<laughs> Sila lang, oh, sila lang. Ako wala.
Aris.
Wala talaga.
Gago! Kumagat! Aray ko!
Uy, bakit?
Kumagat yung bikaw!
Tinira.
Ayos ah.
O, sino to? Ano, idol? Ha?
Mark, Mark.
Mark, Mark. Ano na?
Tingin ako nito mga ano, isang kilo.
Puro ano? Puti. Ba't puro ano yan?
Size nga lahat, oh.
Uy, puti. Ay, lurke. Puro lurke. Eh kami,
Kaya na magbawak! Ba't tayo kumagat yan?
grabe na yan, no? Talaga.
Kumagat sa ipon!
Oh, gutom. Hagisan natin yan.
Oh, parang wala.
Swerte talaga. Tara, hagis. Daming kitang dun eh, pero bigay.
Bigay pala kaya.
<laughs> Bigay ng tropa. Tapos pagdating ni Erwin, iyayabang sa inyo yan. Oh! Ha? Malaki yun pag nakawala. Talaga, dito tayo. Tara, game na. Ang dami oh. Oh.
Registration doon eh.
Busy-busy sila.
Sa anim na uli siguro niya, kung hindi kumakalas.
Uy! Uy, laki!
Huli. Light lang.
Uy, laki! Laki, laki!
Uy, andito na. Ba't andito ng isda? Bakit doon sa...
Lipat mo na, lipat. Liit sa akin ah.
Bayabas na, bayabas.
Akin yan eh.
Uy!
Tapat lang. Akin yan eh.
Oh.
Dito lang, dito lang, dito lang. Palit-palit lang. Kami lagi sa pabalayo.
Mga idol, lipat tayo ng pwesto. Dito tayo sa likuran, banda. Kasi siksikan na kami doon ng mga tropang bros, angler bros. Kaya dito ako pumwesto. At sana siyempre mapalaran tayo dito. Yun na nga mga idol, sinabi ko na nga ba, dininig din ng aking dasal kaya nakahuli tayo doon bandang likuran. Sana makahuli pa uli. Mga Lodi, kung narating mo na itong part na to, paki-like at subscribe mga idol. Of course, siyempre kasi nag-i-enjoy ka na. So, ituloy-tuloy mo pa mga idol hanggang sa dulo. Meron pa akong pasabog sa inyo mga idol. Ano yan? Una tuli? <laughs>
Hindi ko alam, Kuya Ed eh. Oo, nakahuli na rin, oh.
Uy, grabe, oh, highlight. Eee.
Kala ko 007 na ako eh. <laughs>
Uy,
Di ba? Oh.
bait ano ito?
Bait and wait lang yan, oh.
Dumadali.
Bait and wait, oh.
Grabe, ang laki.
<laughs>
Aris lang sa kalam.
Salamat sa hooks ni Delmar.
Uy, puto. <laughs>
Woo!
Makalipat nga rito, bayabasin ko na to.
Parang huli yan, huli yan. Dala na yan.
Ano yan?
Thank you.
Ayan na.
Kala ko uuwi. <laughs> Woo, thank you, thank you.
Nag-iisa. <laughs> Nag-iisa.
Nag-iisa lang yan.
<laughs> Ayun mga lods, grabe ng ulan sa ano, sa may MOA. Oh, lakas na ng ulan yan. Dito wala pa. Dahil adik. Ayan, adik fishing. Oh, nandun na yung tatlo. Ah! Wala pang ulan!
Ayan mga idol, update tayo ng ating huli. Kaya sa akin, no?
Hoy, nakakaabutan na lang kitang. Ano ba yan?
Ayun, daming kitang.
Yan, ulo.
Ilang pirasong kitang patingin nga?
May huli ko. Ako nakikita yung huli ang puto.
Ilang pirasong kitang. Oh, siyempre.
Anim.
Anim na kitang.
Anim yan. Ang lalaki pa ng buko mo, Papa.
Sarap. Lagi, bilan. Uy, pusik. Oo.
Pinagpala ka talaga ngayong araw na ito.
Yun. <laughs> Pinagpala sa kitang, yun.
Ang huli ko.
Daming kitang.
5 piraso.
Ayun, tapos na ang saya.
Bayabas eh. <laughs> Lupit eh.
Balik sa sakit sa paa.
Dito ako nahulog, gar. Dito. Dito ba?
Hindi nga yan. Doon sa unahan, tuturo ko sa iyo.
Dito yan, dito, ito.
Ayun, uwi na kami. Thank you, Baseco, sa aming fishing spot.
Dito, gar. Dito yan, ito. Ay, ito.
Hindi yan. Oh, dive, oh, dive. Pinapagalingan dive.
Wala yan, sanay sumakay yan.
Pwede marunong mag-dive. Patay tayo dyan. Masarap dito sa Baseco. Buti sila may paliguan eh, no? Woo! Ang inasara.
Tumulo, magic fly.
Ah! <laughs>
Magic fly.
Magic fly. Ayos! Ayun mga lods, oh. So ito, magkikilaw tayo, tapos sabaw. Siyempre sa dami niyan yung tira, ilagay natin sa ref para the next time pwede tayo makapagluto. Yung ibang isa lang ang talagang legit na huli dito ng kitang, pero iba, bigay ng tropa yan. Shout out sa'yo si Ron. Ron. Nagtatrabaho siya dun sa may barko, so pinapasok tayo dun sa area niya. Bawal kasi dun eh, pero grabe. Wow. Mamaya, oh, let's go, linis. Simulan na natin magkilawin ng bakuko o sea bream. May espesyal tayong ipanghalo na tawag ay tabon-tabon na galing sa Mindanao. Siyempre, hindi mawala ang suka na galing Cavite, ang sukang sasa. Sibuyas. Pag ako kasi nagkilaw mga lodi, kailangan ko ng maraming sibuyas para napakasarap. Siyempre, hindi mawala ang kalamansi. Pamintang durog, siyempre. Siyempre, lagyan natin ng labuyo para maganda ang tibok ng aking puso. Hindi mismo mawala ang aroma ng luya. Pagsama-samahin ito mga idol. Ang iba mga idol hindi gumagamit ng sibuyas dahon pero ako meron yan. So ayun, lagyan ko na ng sukang sasa na galing na Cavite. Indang Cavite ito mga idol, grabe ang sarap. At ilagay ko na yung tabon-tabon mga idol na binabad ko sa suka. Siyempre, mikos-mikos na yan mga lodi, nilagyan na ng asin at kunting vetsin. Magtinula naman tayo mga lodi, tinulang bakuko. Siyempre, lagyan natin ng sibuyas. At lagyan natin ng tangkay ng luya mga idol kasi meron akong tanim ng luya sa likod ng bahay. Yan ang lulutuin natin mga idol, bakuko at kikiro.
Magpapakulo tayo ng tubig mga idol, isama na natin yung kamatis, sibuyas at saka yung luya. Siyempre may paminta na konti. Lagyan na ng asin, konting vetsin, at takpan natin ito mga lodi. So dahil may nagpahabol mga idol, ito nilagyan natin ng kamyas dahil super sarap daw ang taste nito. Kaya ito. Ayan na oh, kumulo na mga lodi, kaya ito isasalang na natin ang ating kikiro at bakoko. Sarabukas na natin idol dahil ito kumukulo na at gutom na. Sos Maria Santissima, tikim mo na. Yun, oh, tara na, let's eat na. Sarap. Tapos may kilawin pa oh.
Ang hanggang sa papa.
Guys, mga lods, kain na.
Namis, namis, no? Rice muna, rice muna kayo.